Eh, makipot na siguro yung daanan ng ano, ng tubig.
Ay, makalakala kang maalis.
May siya kumain na kayo, mapakalit na ginawa ko sugot, nilulun na kinabit na humihiri ng humihiri, dumadagdag.
<laughs>
Aba, ay kako, mamamatay ako dito. Ginawa ko eh, inom ako ng tubig.
Oh.
Hindi pwede lumagok ng malaki at matutuloy.
Matutuloy.
Maliit na maliit na ginawa ko lagok para mabasa yung dinadaanan ko.
Oh. <laughs>
O, padumulas.
Kaya, oo, pagkayari eh, nung kuwan, naramdaman ko na huli, uminom ako, laki-laki ako, eh, lapag lagok ng tubig.
Ah. <laughs>
Ay, di nung nahuli, uminom na ako ng madami.
Hala ka. <chuckles> Tingnan niyo hindi ako naranasan ko rin yan, eh, ano ang
Tanggal siya, di gumaling na. Eh, kung minsan tubig na tubig lang, eh, mahirin ka, tubig lang.
Eh, ako ano, hindi tubig, eh, ano yung bang yung juice na ano, yung tinitimplang juice.
Ah.
Muntik na akong mamatay.
Oh, pag uminom kayo, bakit parang nagiging?
Para bang hindi, para bang yung bumibilog na gano'n sa lalamunan ano.
Ay,
Oo, yung oo, yung umano, naku po kako Diyos ko.
ganun nga eh. Gaya kayo magaling.
Buti na lang at naku.
Eh, pagka inulit mo lang, ilagay mo lang kasunod, matutuluyan na.
Ah, ala matutuluyan na talaga.
Hindi ang papasok.
Hindi, saka parang araw napakasakit.
Tubig lang yun, ah. Bakit kako ang tubig nakakahirin ay nakakasamid ano?
Oo, hirin nga.
Oo. Hindi pagka ikaw ay lumunok ng medyo malaki ano, yung ba parang yung bumibilog na gano'n ano, gano'n.
Ah, parang kapur, ayaw.
Oo, gano'n, eh.
Tubig na
Ay nangyari sa akin yun, eh, kako.
Eh, ako'y madalas.
Ay, konti lang eh, yung baso eh.
Diyos ko po kako, muntik na kako akong mamatay din sa ano nere, sa juice lang naman yun.
Sinimot ko lang yung ng baso.
Diyos ko.
Sabi, bumara eh.
Oo nga, totohanan yun. Diyos ko.
Basta,
Hmm.
hindi ako makahinga.
Tubig lang ay nakakahirin talaga. <chuckles> Eh, ako nasamid na nasubukan ko nga yun, nasamid lang ako, Diyos ko po, akala ko, eh, katapusan ko na.
Tagal bago ako nakahinga. Wala, yung ano, ginagano ko.